Malungkot, dalawang magkapatid patay habang isa po nasugatan. Nagkaroon daw po ng shooting incident sa Quezon City. Jimboy Tejano magbabalita. Jimboy!
Nagmamadaling pumasok ng bahay ang babaeng ito matapos makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Bumulagta ang isang trenta'y sais anyos na babaeng apat na buwang buntis na kinilalang si Angela Padilla. Dead on the spot rin ng trenta'y kwatro anyos na si Jennifer, kapatid ni Angela na humando sa isa kwarto.
Yung kapatid ko pong isa, kararating lang po nung galing Tarlac. Kasi birthday po nung ng pamangkin ko sa Biyernes. Kasi nandun yung kapatid kong isa sa kwarto, kalat-kalat yung mga gamit, yun. Parang gustong lumaban ng kapatid ko, wala na rin magagawa.
Sugat na naman ang isang trenta'y tres anyos na kinilalang si alias Nene. Makaraang magtamo ng tama sa paa at balikat, naisugod ito sa ospital. Nangyari ang krimen sa mismong inuupahang bahay ng isa sa mga biktima sa Genoveva Street, Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City, mag-aalas nuwebe kagabi.
Ngayon paglabas ko, nasalubong ko yung dalawang lalaki. Tapos sinundan ko po. Pagdating ko po dyan, hindi naman kalapitan. Pagdating ko dyan sa may kanto, nakita ko may binunot na baril. Tapos tumakbo na po ako pauli.
Sabi ng pamangkin ko, kumatok ng pinto, la la la, may nagbabarilan dun sa bahay nila ni Taping. Yun na po, lumusob kami. Pagpasok namin sa loob ng bahay, wala na, wala.
Sa pag-iimbestiga ng P N P, nagkukwentuhan ng tatlo sa loob ng bahay ng biglang.
Pinasok yung bahay ng dalawang suspect and allegedly may dalang baril. Both yung ano, parehas yung suspect, may dalang baril. And bumaba sila na, bumaba daw yung ano, yung mga suspect na yun sa motor. Isa, isang motor yung gamit nila, then dire-diretso dun sa bahay.
Labis na ikinagulat ng mga kaanak ang nangyari.
Dapat ako na lang yung tinira nila, hindi yung kapatid ko. Kasi babae yun eh. Kasi walang kalaban-laban yun, sir.
Anim na basyo ng bala mula sa caliber forty-five at nine millimeter pistol ang narecover ng SOCO. Kwento ng ama ng dalawang magkapatid na biktima. Ilang araw bago ang krimen, nakatanggap na umano ang kanyang anak na si Jennifer at ang barkada nitong si alias Nene ng pagbabanta sa buhay.
Uh, pa, pinag, pinagbabantaan kami, binigyan kami ng tatlong araw. Sabi ko naman sa kanya, uh, umalis ka na lang dito para hindi mangyari. Ayun na, nangyari na.
Patuloy ang masinsinang pagsusuri ng pulisya sa motibo ng pamamaril, habang hustisya ang sigaw ng pamilya ng mga biktima. Jim Tejano, para sa siyento porsyentong Balita.